It's magandang araw po. <clears throat> Mag-demo po tayo ngayon mga ka-TH. Kasi may nag-request na yung singsing daw na i-demo natin. I-test natin siya, i-detect sa ating manual locator. Ilagay daw sa lupa. Ilagay natin sa lupa mga ka-TH. So ito, nagbutas po ako mga ka-TH. So ayun. Ito okay na siguro to mga ano. Ayan, malalim na to. So ilagay natin to ang ano ha. Singsing natin na 14 carats. Yan. So ito siya. Ilagay natin. Tapos takpan natin ng lupa. Okay. Tapos ito yung ano natin. <clears throat> Long range locator na manual. So nandoon yung ano mga ka-TH ha. Singsing. So try natin. Ayan, tuturo pa rin siya talaga doon sa ano, kahit nakabaon yung gold sa lupa na yan. Ayan pa rin. Tuturo sa doon talaga mga ka-TH. Dito tayo banda. Ayan. So tuturo sa talaga mga ka-TH. Sundan natin mga ka-TH kung anong reaksyon niya. Ayan. Umikot siya talaga. Kusa lang yung umikot mga ka-TH ha. Kapag maghawak kayo nito mga ka-TH, parang kayo naghawak ng itlog tapos balanse. Tapos kapag umikot na siya, huwag hayaan nyo lang siya mga ka-TH. Huwag nyong pigain yung ano, handle ng manual locator. Ayan po mga ka-TH. So dito tayo mga ka-TH. So nandoon yung singsing natin. Nasa ano tayo? Galing doon 1, 2, 3, 4, 5, 6 meters. So i-try natin mga ka-TH. Okay, lakad natin ng konti. Doon, tuturo pa rin sa doon mga ka-TH. Lakad konti. Ayan, tuturo pa rin, no? So sundan natin.
Dito na siya. Hop. Ayan po. Yun ang demo natin. Yun ang demo natin mga ka-TH, no? Sa mga treasure hunter, alam na nila to. At sa mga baguhan dyan, dapat mag-practice po kayo <clears throat> kung paano maghawak ng manual locator. So ayan lang po mga ka-TH.